Mga kaagoy! Ngayong araw na tayo binilan ko ng cellphone ng aking mama. Palagi na lang kasi nagpaparinig. Para huminto na yung pagpaparinig niya, binilan ko na siya ng cellphone. Ang gusto niyang brand, Samsung. For today's video mga kaagoy, dahil malapit na nga ang Christmas, pumunta nga kami ng Dagupan sa may C S I Lucao para i-surprise ang aking mama. Araw-araw na rin kasi nagpaparinig na kapag kayo binibilan kayo ng cellphone pati motor, tapos ako hindi nyo lang ako mabilan ng bagong cellphone. Ganun na lang palagi ang sinasabi ni mama tuwing umaga. At dahil malapit na nga ang Pasko, bibigyan ko ng maagang pamasko ang mama ko. Kaya tamang lakad muna kami papunta sa looban. Ang akala ni mama mag-grocery kami, pero hindi niya alam pupunta kami sa may Samsung para bumili ng bagong cellphone niya. At nung pumasok na nga kami dito, nagtataka na nga siya. Bakit dito daw kami pumunta? Akala niya dediretso kami ng grocery store. Bali kasama na pala namin din ang tita namin, na si Tita Jenky. Kaya pala Samsung ang pinuntahan namin mga tol. Ang brand palagi kasi ng cellphone ni Mama Samsung. Kaya dito ko siya dinala. Sana hindi niya piliin yung mamahalin mga tol. Baka mag-short ang pera namin. Sobrang gaganda talaga ng mga produkto ng Samsung, lalo na yung mga relo nila. At bali nagpasis na rin kami kay kuya kung anong mas magandang cellphone para kay mama. Nagtanong-tanong na rin ako dito kung ano yung pinakabagong model at pinakamura. Baka yun na kasi ang bilhin ko para kay mama. Trinay rin namin tong flip phone kung maganda ba or hindi. Sinasuggest nga ni mama dito tablet na lang daw, wag na lang daw cellphone. Ay biglang kumati ang ulo ko mga kaagoy. Mukhang mapapamahal pa ata ako ng bibilhin sa kanya. Eh ang sabi ko lang cellphone. Mukhang naaaliw na ata dito sa tablet. So ayun na nga, hinayaan ko na nga ang mama ko na magtingin-tingin ng mga cellphone kung anong gusto niya. Alam ko naman na deserve niya magkaroon ng bagong cellphone. Sa dami-dami pa namang binibigay sa amin, syempre susuklian rin natin. At dahil merong bagong unit ang Samsung, ang binili natin kay mama itong Samsung Galaxy A oh five. Sobrang friendly kasi yung budget mga chong. Parang eight thousand pesos na nga yung kanyang presyo. Kaya ito na lang ang bibili natin para kay mama. At syempre pumirma na rin ako nang mabayaran na nga itong ating biniling cellphone para kay mama. Hindi na magsasana all ang mama ko nito. Kaya kung gusto niyo surprisahin ng mga magulang niyo, try niyo itong bagong unit ng Samsung. Very affordable talaga. At syempre kinuha na rin ni kuya yung unit na binili namin. Ipapabukas na lang natin dito para pag uwi okay na. At nang magamit niya na agad. Excited na excited, kinukuha agad. Ang sabi ko kay mama, ipapabukas muna namin bago namin iuwi. Ina-explain na rin dyan ni kuya yung mga warranty at yung mga freebies na makukuha namin. Ang solid ng bagong cellphone ni mama mga chong. Early gift ko na to ngayong Pasko para sa kanya. O sa mga nagtatanong kung kamusta na ang mama ko, ito na po siya. Bali okay na pala ang mama ko, may konting marka lang yung nasa mukha niya. Sobrang sarap talaga sa feeling na nakikita mo ang mama mong nakangiti. Kahit sa ganitong paraan, napapasaya natin siya. Excited na excited na nga iuwi yung bagong cellphone niya eh. Makita ko lang talaga ang ngiti ng mama ko ay okay okay na ako. May mga konting katanungan na rin ako kay kuya regarding sa nabili naming cellphone. Konting share ko lang mga tol, si mama ko at yung isang ate ko. Ang brand talaga nila pagdating sa cellphone ay Samsung. Sobrang quality at matagal daw kasing masira. After na nga na-activate at na-explain ni kuya, ibinalik niya na nga ulit sa lalagyanan para makuha na ni mama. O kung umabot ka sa video to, pakicomment naman kung anong oras mo napapanood ang aking video. At palagay na rin kung taga saan ka para alam kung saan napadpad ang aking vlog. O mga kaagoy, anong gusto mong regalo na gusto mong matanggap sa akin, pakicomment naman. Malay mo, yung kahilingan mo maibigay natin, agoy. Sa susunod na ireregalo natin kay mama, hindi na cellphone. Mas i-upgrade natin sa susunod na Christmas yung ibibigay nating regalo.
You.
So bali after nang namin bumili ng cellphone, nagpasalamat na rin kami sa mga staff ng Samsung. Bali yung lumang cellphone ni Mama ay ibibigay namin sa tita ko. So ayun na mga kagoy, dahil bumili tayo ng bagong cellphone ni Mama. Yung lumang cellphone ni Mama ibibigay natin kay Tita Jinky. Yan. Yung sa cellphone luma ni Mama. Nasa, ibigay niya na sa kanya, ibibigay natin yung lumang cellphone. Ayun talaga yung plano. Ibibigay namin talaga yung lumang cellphone ni Mama. Pero goods pa to. So ito na yung cellphone ni Mama, ibibigay na natin. Yan, okay. <laughs> Okay.